O ano mga gago na crritic ko, sapul kayo sa aking tira. Nakakashock diba ang pamunet ko sa inyo na bara. Mga parinig nyo sa akin, binalik ko ng triple. Kahit maasar at mabanas kayo sa akin ay wala akong pake. Nagpulong-pulong at nagbulong-bulungan na naman ang mga kupal na walang ibang alam sa buhay kundi sila ay mangkupal. Wannabe, sige tangina, dagdagan nyo ng timbang nang magkaalaman kung sino sa paringginan satin lamang. Sarkastiko na bara ang aking pambasag sa inyo para matauhan ang pag-iisip nyo mga bobo. Oo, hindi ako sikat na rapper at alam ko yun, pero sumulat ng masakit na bara, pinagmamalaki ko yun. Putang ina, sarap nyo murahin talaga ng paulit-ulit para distract ko sa inyong lahat, lubos ko masulit. Putang ina, sarap nyo murahin talaga ng paulit-ulit para distract ko sa inyong lahat, lubos ko masulit.